Magandang tanghali po sa inyo mga kapatid, mga bro at sis. At malugod po akong taos-puso pong nagpapasalamat sa inyong tulong na relief goods sa mga apektadong lugar ng northern part of Cebu, sa CATMON, CARMEN, TABUGUON, TABUELAN, MEDILLEN, BOGO, BORBON, Bantayan, DAAN BANTAYAN at Bat- Bantayan Island po. Maraming marami pong salamat po sa tulong po at sa pagtutulungan po. Masaya pong nanunood ang ating Diyos Amang may likha ng langit at lupa at ng kanyang nag-iisang Diyos Anak Ginoong Jesucristo, Jesus Christ, Jehovah Yahweh, sa kabutihan pong inyong ipinamahagi sa ating mga kapatid na nasalanta ng lindol sa northern part ng Cebu. At marami pa pong bahagi ng northern part na mga liblib pa po na nasalanta po ng lindol na hindi pa po naabot ng tulong. Nakikita po natin sa social media po na uh, ang iba nasa gilid lang po ng kalsada at daan, natutulog lang po kahit na maulan, wala pong tent. Ang iba isinilid lang po yung sarili nila, nila sa kumot, ah, sa ano yung plastic po para hindi po mabasa ng ulan. Lalo, lalo, la, lalong lalo na po ngayon na patuloy pa rin yung mga aftershocks po. So, maraming marami pong salamat sa mga pribadong sektor sa ating uh, bansa at sa mga mayayaman na nagkusang loob po na magbigay po ng tulong. So, mostly po, lalong-lalo na po yung mga bata, need po ng mga gamot. Uh, sa lagnat pa rin, sipon, ubo.
At naway po din yung uh, meron din po akong nakita sa social media na need po nila ng kuhan po nung medical assistance. So mostly po na nagki-cater po yung U C Med ng mga pasyente po na galing po sa northern side ng Cebu. So sa galing po sa Danao na mga hospital is medyo napupuno. So yung iba pwede pumunta sa, narinig ko lang na pwede pong uh, nagki-cater po yung U C Med ng mga pasyente galing sa Bogo or northern side ng Cebu, nang galing sa Carmen, Catmon, Medellin, Bogo, Borbon, and yung ibang parte ng Sanrem, uh, humihingi po ng kuan po, tubig, makakain, gamot, at para sa mga bata po, gatas. And lalong-lalo na po yung mga tent po na hindi po ginagamit sa inyong mga barangay, pwede pong ipagamit nyo po muna sa nasalanta po ng lindol, which is mas need po nila ngayon. At kung meron po ding iba na uh, kahit na ultimo po na normal na tao po, pag-alayan na rin po natin ng bulaklak at kandila yung mga yumao po. Yung nasa trapa lang po, yung nakakaawa pong tignan po talaga. Yung mga nilama, uh, may lamay na nasa trapa lang, naghihinagpis pa po sila. Kahit lang po na makakain, bulaklak, kandila na matarikan, at kahit na po taos puso pong dasal po para sa mga apektadong namatayan po. Uh, nakikiramay po ako sa mga nawalan po ng mga mahal sa buhay po sa northern part ng Cebu. At yun lang po. So, kagabi ko lang po na laman po kasi hindi ko kabisado yung northern part ng Cebu. So galing sa Carmen, Catmon, uh, San Remigio, Medellin, Borbon, Bogo, uh, Daan Bantayan, Bantayan Island. Sila po ang mas uh, malaking epekto ng lindol. Pati na rin po yung mga liblib na lugar na hindi po abot sa kalsada. Kung pwede lang po rin is mabigyan po ng tulong kasi alam po natin na meron din pong mga stranded sa mga liblib na lugar sa northern side ng uh, northern northern side ng Cebu. So naway po mapadalhan po natin ng tulong, gamot, makakain, maiinom at yung matutulugan po nila na tent. At naway po magtulungan po tayong makabangon po ang northern side ng Cebu po. Pagpalain nawa po tayong lahat. At maraming marami pong salamat sa lahat ng mga taos-pusong bukal sa pusong nag, nagtutulungan po upang mairaos po ang bawat isa sa uh, nararanasan pong lindol at sakuna po sa lungsod ng syudad, uh, ng probinsya po ng Cebu. Pagpalain nawa po tayong lahat po mga kapatid, bro at sis. Magdarasal po tayong lahat. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen. O kataas-taasang nag-iisang Diyos amang may likha ng langit at lupa. Naway po'y kami po'y buong puso po nagpapasalamat po sa inyong lahat. Papasalamat po kami sa inyo, kataas-taasang Diyos amang may likha ng langit at lupa, na ipinagkaloob niyo po sa amin ang mga taong taos-puso pong nagbibigay ng tulong sa mga nasalanta dito sa probinsya ng northern part ng Cebu. Naway po'y pagpalain niyo po silang lahat po. Pagabuhusan po ng nag-uumapaw na grasya upang marami pa po silang matulungan na naghihikahos at nagdadalamhati at nawala ng buhay ng mga kababayan po nating nasalanta ng lindol. Naway po'y uh, mawala po at punuin niyo po ng pagmamahal ang kanilang pusong nasasaktan po dahil sa mga yumao po nating mga kapatid.
O kataas-taasang nag-iisang Diyos Amang may likha ng langit at lupang hari ng mga Diyos Ama ng hari ng mga Diyos Ama. Naway po'y pagabasbasan niyo po kaming lahat ng pinakamataas na pagmamahal mo, liwanag at kapangyarihan upang matulungan ang bawat isa na walang hinihiling na kapalit. At ikaw na po ang bahala na magsukli sa kanilang mga kabutihang gawa o kataas-taasang Diyos Amang may likha ng langit at lupa at kataas-taasang nag-iisang Diyos Anak Ginoong Jesucristo Jesus Christ Jehovah Yahweh at Banal na Diyos Espiritu Santo. At naway po din iiwas niyo po kami sa mga paparating po na sakuna.